Good afternoon sa lahat. Uh, eh, meron tayong sasaguting tanong ngayon galing doon sa Shopee store natin. May mga nag-i-inquire. Uh, mas maganda eh naka-video na. About ano to? Uh, yung ating offset at saka yung power plenum. Yan tinatanong nila. So ano ba yung tanong?
Ito, tanong ni S-Bus Customer.
Okay.
Pwede po ba yan sa P C P Indo?
So ayan, uh, P C P Indo yung tanong niya kung pwede daw. Ito naman po ay standard, kung mapapansin nyo, standard yung kanyang, uh, yung kanyang, uh, ito ay yung, ano ba, secondary. Yan, ang offset natin. Yung ating power plenum, same din. At yung regulator, standard naman yan, same din. So dito siya kinuha. Ayan. Um, ito, titestingin natin siya since, uh, ano ah, <clears throat> eh, pagkakabitin na natin to. Kasi itong power plenum, eh, ano nga pala, shoutout nga pala kay Sir Rainier Suyo. Ayan, <laughs> sa YouTube eh. Ayan, ah, ayun, ah, sakto siya dito sa ilalim yan. So, ito na, buo na. Gagawin natin power plenum to, ano na, ah, power plenum to offset, then offset to uh, Indo P C P. Ito ay testingin muna natin siya dito sa Mini Predator. Ito, shout out din kay Sir, uh, ano bang pangalan nito? Shout out kay Sir um, Eric, Eric Era. Yeah, shout out sa iyo, Sir. Um, ito sa kanya may regulator eh. Ayan. So itong offset na to, para din ito, Indo P C P yan ha. Ayan, naka-ready siya para sa uh, kahit sa Mini Predator, naka-ready siya. Tingnan nyo, may spring yan dyan, no? Uh, so dito rin siya papasok. Ayan. Uh, ayan. Ito yung offset natin. Ayan, saktong-sakto siya doon, no? Uh, ayan. Oh. So testingin din natin siya sa locally made na sa locally made na receiver. Ito pa receiver na to. Ito yung gawa natin eh. So ibabalik ko muna to kasi baka kung saan mapunta to. <laughs> Ito po ay kay Sir Eric eh. Shout out sa iyo, sir. Uh, ito na at uh, ito po ay galing din sa Shopee. Itong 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 order na to. Itong offset na to. Ngayon, since may nagka-problema siya ng konti at hindi daw niya maisagad. So, ayan, sabi ko, padala mo sa akin. Ako yung gagawa, ako yung mag-a-adapt dyan sa ano, free of charge. So, di ba, ang ganda ng ano natin, offer <laughs> natin doon. Free of charge tayo yung magmamount. Ayan, makikita nyo. At saka kung napapansin nyo, talagang uh, madadali i-maintain yung ano natin. Kasi pag kinalas mo siya, kamay-kamay lang. <laughs> Ayan. So, dito, ito yung offset, no? Kay Sir Rainier to. Uh, ayan. Ito yung locally made. Uh, ginagawa ko pa nga lang eh. Ako, ako na yung ako na yung gumagawa <laughs> nito. So, ipapasok natin siya. Same din yan. Ayan, oh. So, ayan, oh. Makikita nyo, di ba? Shoot na shoot siya. Oh. Walang kakalog-kalog yan. Ako lang ang kumakalog. Oh. So, yung yung mga Indo P C P, kung makikita nyo, kung regulated man siya, ito regulator nakalagay. So, testing na. So, ayan, oh, di ba? Oh, yun. Yung pinasukan ng offset natin at saka ito, same lang. Oh, di ba? Oh, same din yung ano niya, kasi parehang-parehas ng thread yan. So, since standard, kahit saan pa pwede nyo ilagay. Eh, kahit sa Indo P C P, kasya yan. Tapos yung mga power plenum na ginagawa natin, para sa Indo P C P rin yan. Ayan. Ayan, oh. Same ang thread niyan. So, ayan. So, ganun po yung ano natin, mga ginagawa natin sa ngayon. Uh, shout out ulit kay Sir uh, Rainier. Ito yung ito yung iyong offset at power plenum. Napakita ko na naman dun sa Mini Predator, saktong-sakto talagang napapasok siya. Saktong-sakto. Walang balikan yan. <laughs> Kasi sukat na sukat yan. Ayan. May din naman pan-design na flat sa ilalim. Oh. Tapos mala malaki ang loob nito. Kaya para kang para kang mayroong power plenum na five inches. Ayan. <laughs> Dahil doon sa malaki yung butas sa loob, nadagdagan yung length niya. So all the three inches lang yan. Para kang may four to five inches na uh, power plenum. So i-ano na natin to. So okay na. So malinaw na. Kaya yung mga tanong ninyo, uh, huwag kayong mahiyang mag-message sa atin para sa mga tanong at kahit doon sa paggagawa, yung pag-maintain ninyo ng inyong mga P C P. Huwag kayong mahiyang magtanong at hanggat makakaya ko, eh sasagutin natin yan.
Uh, binabawasan natin yung ating mga ginagawa para magkaroon tayo ng time. Magkaroon nga ako ng time para sa inyo, pagsagot at pag-alalay sa inyo sa pag-maintain ng uh, inyong mga P C P. Masyadong palawakin pa yung ano, papagurin ko pa yung sarili ko. <laughs> Ang ano na, isa makipag um, makatulong sa inyo kahit papano, masagot yung inyong mga tanong tungkol dun sa inyong mga P C P. Uh, yung mga may mga suggestion, yung may mga maituturo pa rin sa akin, di pa naman tayo kumpleto. Yung may mga maituturo pa rin sa akin, basta tunay, wag yung kagaya ng ano na uh, huhulaan, tapos pag mali siya is may iba na namang huhulaan. Di na uubos yung kanyang panghuhula. <laughs> Kaya, kaya ano po, yung dito kay mahiyang mag-message, uh, andyan yung F B natin, nilalagay ko rin sa link. At saka yung ating dito mismo sa ating video, um, ipaalam nyo sa akin kung mayroon kayong mga concern. At higit sa lahat, kung mayroon kayong maidadagdag doon sa kaalaman na mayroon na ako, uh, mga correction, huwag kayong mahihiyang mag-correct sa akin kung may mali. Yan naman po ay hindi naman po tayo perpekto at saka hindi pa po tayo ganong kabiterano talaga sa airgun. Kasi five years pa lang tayo at nag-umpisa ako doon sa, kumbaga sa isang mayaman, nag-umpisa ako bilang magsasaka. Kaya hanggang sa makarating ako kung ano yung meron at mga ginagawa ko ngayon. Kaya huwag kayong mahihiya sa akin kasi napagdaanan ko na yung lahat, yung, yung inyong, kung ano yung kalagayan man natin sa buhay, napagdaanan ko na. Ang hindi ko lang naaabot is yung mga ating mga kasama na mayayaman na, <laughs> yung, yung mga negosyante na nating uh, mga kaibigan sa ganitong larangan. Yun ang hindi pa natin naaabot kasi mahirap pa rin naman tayo hanggang ngayon. So, ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong lahat.